Maayong buntag sa tanan mga Bisaya. Good morning sa lahat ng mga Tagalog. Maupay nga aga mga Waray. Ayan. Dito naman tayo sa ano, sa uma. Ayan. Nagbihis tayo mga travel kasi sobrang basa yan. Sa nandami, binilad ko rin yung ano, yung jacket. Ngayon mga travel naman, kakain tayo. Kakain na tayo kasi nagbaon tayo eh. Hindi na tayo pababa-baba dyan, no? Sobrang ano, taas. Akyat baba. Kailangan tapusin na natin to para wala na tayong balikan. Konti na lang mga travel. Iniwan. Konti na lang ang ating linisan. Kain muna tayo sa mga hindi pa nag-umagahan dyan. So, may baon ako. Ayan, saging. Naluto na. Naluto na saging. Tapos tinapay. Sopas day, sopas. Matik na kanin. Kanin, ang ulam natin is sardinas. Tira ko kanina. Naghubad din ako para ano, pasingawin ang mga dapat pasingawin. At may short yan ha. May short yan, matik yan. Buhos natin mga travel dito para isang ano lang. Ano, sardinas. Di na ako uwi kasi ano, pag umuwi ako, tatamarin akong bumalik kasi. Uwi lang tayo mamaya pag umulan. Pero pag ganyan, hindi uulan. Tayo uwi. Okay mga travel, kain tayo. Let's go sa mga hindi pa nag-umagahan dyan. Late ba kayo? Yung mga nag-aano dyan, mga tawag dito, mga magbubukid. Nalaglag pa sa sardinas ko. Buti lang nandito sa dahon, no. Matik, kunin tayo ulit. Wala pang 1 minute. Oy, kain tayo! Dumadaan sa kalsada. Oh, kain! Isda mo diha ko, no.
Mga travel, tapos na tayong kumain. Nakita nyo naman. Shout out sa lahat ng mga nangangarap na maging umasinso sa pamamaraan sa pagbablog. Shout out sa inyong lahat. Shout out din sa Malate Motor Riders, lahat ng mga dicer dyan, PG Riders Group at saka Evo Philippines, shout out. Magpapaano ako dyan sa Evo pag nakaano na ako, naka-recover na ako. Sali ako kasi gusto ko ng mga ano, yung mga ride. Gustong gusto ko yan para makatulong din. Thank you and God bless. Paki-like and share and subscribe ako sa aking YouTube channel, R-G Travel Vlog. Thank you. God bless sa lahat.